Ano ang magiging pakiramdam ng isang tao kapag siya ay namatay? May sinasabi ba yung Biblia patungkol dito? Maaring natanong mo na sa sarili mo ang tanong na ito. Ano nga ba ang mararamdaman ko kapag ako ay namatay? Sa totoo lang mga kapatid, hindi pa natin masasagot yan hanggat di pa natin nararanasan yon. Pero hayaan po natin na makita natin yung ilang pwedeng magbigay ng liwanag sa atin sa katanungan na yan, na ano nga ba yung mararamdaman natin kapag tayo ay namatay. Base po yan sa sinasabi ng science at sinasabi ng Biblia. Tandaan nyo mga kapatid na mayroong isang katotohanan na hindi mababago. Yung katotohanan po na yan ay lahat tayo ay mamamatay. Ngayon, may pagkakataon naman na pwede na hindi natin maranasan yung kamatayan kapag magra-rapture. Pero mga kapatid, dapat ang ilagay natin sa isipan natin, kung hindi pa man magra-rapture, lahat po ng tao sa mundo na ito, mamamatay po yan. Walang tao sa mundo na ito na mabubuhay dito sa ating mundo magpakailanman. Lahat ng taong nasa paligid mo, lahat ng taong nakilala mo, at higit sa lahat, yung sarili mo, matatapos din yung buhay mo sa mundo na ito. Makakaranas ka rin ng kamatayan. Ito nga po yung sinasabi sa Hebrews chapter 9 verse 27. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Wala na po tayong magagawa sa katotohanan na ito na sinabi ng Biblia. Lahat po tayo ay dadaan talaga sa kamatayan dahil nga po yan sa kasalanan na ginawa nila Eva at Adan. Ngayon sa pisikal na aspeto, alam natin na pag namatay tayo, mawawalan tayo ng pakiramdam. Titigil yung tibok ng puso natin at wala na tayong maririnig. Wala na rin po tayong makikita o maaamoy. Ayon sa science, kapag tumigil na yung pagtibok ng puso ng isang tao, mawawala na yung kanyang consciousness o yung kamalayan. So sa time na malagutan ka ng hininga, sa isang kisap mata, wala ka na agad mararamdaman nun. Ganun lamang pong kabilis. Ayon po sa mga eksperto, yung pakiramdam ng pagkamatay, ito raw ay parang pakiramdam sa simula ng pagtulog mo o kapag ikaw ay nahimatay. Pero syempre yung kamatayan, wala ka ng pakiramdam, as in tapos na yung lahat. Ang point lamang po ng science, pag namatay ka, wala ka talagang totaling mararamdaman. Kung papaano mo naramdaman yung pagpasok mo sa mundo na ito o yung pagkabuhay mo sa mundo na ito, mula nung una ka nagkaroon ng hininga, ganun din sa pagkamatay mo. Sa huling hininga ng buhay mo, wala kang mararamdaman. Ayon sa pag-aaral, once na namatay ka, ang pakiramdam ng sakit ay di mo na mararamdaman. May ilang mga report na nagsasabi na sa kanilang near-death experience, simula nung namatay sila, parang nakakita raw sila ng mga liwanag. At napakaliwanag ng liwanag na ito, hindi nila maipaliwanag. May ilang mga nagsasabi na pagkatapos nilang mamatay, nakikita nila mismo yung kanilang pisikal na katawan na unti-unting umaalis patungo sa itaas. So ibig sabihin, yung kanilang mga espiritu umaalis na sa pisikal na katawan. May ilan naman nagsasabi, pagkatapos nilang mamatay, parang bumabalik daw sila sa mga nakaraan. Kumbaga, nagbabalik tanaw lahat ng mga alaala nung sila ay nabubuhay pa. Simula nang pinanganak sila hanggang sa sila ay mamatay. Yun daw yung ilang mga huling pakiramdam nila bago sila malagutan ng hininga. May ilan naman nakaranas ng near-death experience, sinasabi nila, sobrang payapa daw ng pakiramdam nila nung sila ay namatay.
Ang sabi pa ng marami, parang ayaw na raw nilang bumalik sa kanilang buhay sa sobrang kapayapaan at sobrang ganda ng naranasan nila pagkatapos nilang mamatay. Ang pag-a-explain nila, para raw merong yumayakap sa kanila at yung pakiramdam nila ay punong-puno ng pagmamahal. So scientifically, yun po yung pag-aaral nila patungkol sa kamatayan. So ito raw ay hindi masakit, yung kamatayan daw ay pakiramdam ng kapayapaan at kapahingahan. So kung yan po yung sinasabi ng science at yan po yung sinasabi ng mga nakaranas ng near-death experience, ano naman po ang sinasabi ng Biblia sa kung ano nga ba yung mararamdaman natin kapag tayo ay namatay na? So kung babasahin natin yung Biblia, wala pong sinasabi dyan kung ano nga ba yung mararamdaman natin kapag tayo ay namatay na. Meron lang ilan na sinasabi yung Biblia na kapag namatay ang isang tao, yung katawan niya dito sa lupa ay iiwan niya. Siya ay babalik na sa alabok at yung espiritu niya ay babalik na sa ating Diyos. Basahin po natin yung Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Alalahanin mo siya bago manumbalik sa alabok ang ating katawang lupa at ang ating hininga ay magbalik sa Diyos na bibigay nito. Hindi man sinabi dito yung eksaktong pakiramdam pag namatay ang isang tao, pero dito makikita natin na kapag namatay ang isang tao, mararamdaman niya na siya ay aalis na mismo sa kanyang katawan. Kasi nga ang sabi, yung mga espiritu natin, yung hininga natin, babalik tayo doon sa ating Diyos. So yung pakiramdam dito ay parang pag-uwi. So ibig sabihin, babalik ka kung saan ka galing. So saan tayo babalik kapag tayo ay namatay? Babalik lamang tayo sa ating Diyos. Ngayon tatanungin ko kayo, ano yung pakiramdam kapag kayo ay umuwi ng bahay? Kapag kayo ay bumabalik? So masarap po sa pakiramdam, di ba? So ganoon din po kapag tayo ay babalik na sa piling ng ating Diyos. Masaya ang pakiramdam. Ito po ay punong-puno ng kapayapaan at punong-puno rin ito ng pag-ibig. Kasi alam mo na safe ka na, babalik ka na doon sa piling ng Diyos. So wala nang paghihirap, titigil na po ang lahat ng yon at papasok ka na sa buhay na walang hanggan. So in short mga kapatid, ang ibig sabihin lang nito, kapag ikaw ay namatay na, ang pakiramdam po niyan ay napakaganda. Kasi ikaw ay babalik na sa Diyos. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Kaya kapag namatay ka, bagamat mawawala ang consciousness mo sa physical mong katawan, pero di matatapos doon. Kapag may pananampalataya ka kay Kristo, mabubuhay kang muli. Ito nga po sinasabi ng ating Panginoong Kristo sa John chapter 11 verse 25. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit siya'y mamatay, ay mabubuhay. Kung na kay Kristo ka, di mo dapat katakutan ng kamatayan. Dahil pagkatapos ng buhay mo sa mundo na ito, sigurado na may buhay pa. At yung buhay po na yon, hindi limitado. Yung buhay na yon, buhay na walang hanggan. Tandaan niyo po na yung kamatayan, yan ay pintuan lamang sa kabilang buhay. Yan po ay sa buhay na walang hanggan kasama yung ating Panginoong Kristo. Kaya wag mo nang isipin kung ano nga ba'y mararamdaman mo kapag ikaw ay namatay. Basta kapag alam mo na ikaw ay na kay Kristo, ang kamatayan, isa po yung magandang pangyayari. At napakagandang pakiramdam niyan kapag ikaw ay umalis na sa mundo na ito, patungo po doon sa piling ng ating Panginoong Kristo. So hindi po ito nakakatakot na pangyayari o hindi magandang pangyayari. Ito nga po yung sinasabi ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 8. Mas gugustuhin pa naming iwan ang aming katawan at makasama ang Panginoon. Ito rin po yung sinasabi ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 1 verse 23.
May pagtatalo sa loob ko. Nais ko nang pumanaw sa mundong ito upang makapiling ni Kristo, sapagkat ito ang lalong mabuti. So para kay Apostol Pablo, ang kamatayan, ito po ay mabuti. So hindi po ito nakakatakot na pangyayari. O kaya man, hindi magandang pakiramdam para sa kanya. Kung titingnan natin dito, wala siyang takot sa kamatayan kasi alam niya, magiging maganda yung mangyayari sa kanya pagkatapos ng buhay niya sa mundo na ito. Nawa nga mga kapatid, maging ganyan din po yung katwiran natin pagdating sa kamatayan. Huwag po natin katakutan ang kamatayan, bagkus maging pag-asa po natin ito na sa pamamagitan ng kamatayan, mawawala na yung kapighatian, mawawala na yung kahirapan, mawawala na yung sakit. Hindi ka na mapapagod, hindi ka na magkakaproblema. Punong-puno na ng kasiyahan, ng kapayapaan, ng kasaganahan, at higit sa lahat, pag-ibig. Kasi nga, sa time na yon, kapiling na natin yung ating Panginoong Jesucristo. Ang tinalakay po natin ngayon ay kung ano nga ba yung pwede mong maramdaman kapag ikaw ay namatay na bilang mananampalataya ng Panginoong Jesucristo. Nakita po natin na napakagandang pakiramdam nito at napakasaya. Pero mga kapatid, tandaan nyo po na kapag namatay yung mga taong hindi nananampalataya sa Panginoong Jesucristo, iba po yung mararamdaman nila kasi sila ay papunta sa impyerno. Ang pakiramdam po ng mga taong mapupunta sa impyerno pag sila ay namatay, punong-puno po yan ng kadiliman, punong-puno ng takot, ng sakit, paghihirap, at higit sa lahat, kamatayan. Meron pa po kasi mangyayari sa mga taong hindi nananampalataya sa Panginoong Jesucristo once na sila ay namatay. So hindi po sila sa langit. Doon po sila sa kamatayang walang hanggan. Yun po ay sa impyerno. Kapag patungo ka na sa impyerno, patungo ka na sa impyerno, hindi ka na mapupunta sa langit. Wala ka ng pag-asa. Yun po yung pinaka nakakatakot na mararamdaman ng tao sa kanyang buhay. Kaya mga kapatid, hindi pa huli yung lahat. Habang nasa mundo ka pa, manampalataya ka na sa ating Panginoong Jesucristo. Tandaan niyo mga kapatid na sa araw-araw ng buhay niyo, yan po yung nagpapaalala na kayo ay binibigyan ng Diyos ng panibagong pagkakataon. Pagkakataon para manampalataya at ibigay mo yung buhay mo sa Kanya. Huwag mo hayaan na magsisi ka sa huli. Ito na po yung pagkakataon para ibigay mo na yung buhay mo sa Panginoong Jesucristo. Kasi kapag hindi mo binigay yung buhay mo sa Panginoong Jesucristo ngayon din, ano man mangyari sa'yo, kung malagutan ka man ng hininga, ikaw ay mapapahamak. At ang mararamdaman mo sa kamatayan mo ay punong-puno ng takot at punong-puno ng kamatayan. At ayaw po natin mangyari yon. Ngayon, ito yung pagkakataon para ibigay mo yung buhay mo sa ating Panginoong Jesucristo. So hindi na bukas o sa mga susunod na araw. Hindi mo alam kung ano yung pwede mangyari sa'yo sa mga susunod na araw. So kung gusto mo magkaroon ng buhay na walang hanggan, kung gusto mo makapasok sa langit, sumunod ka sa maikli kong panalangin. Sa pagsunod mo sa aking panalangin, sinasabi mo na gusto mong makapasok sa langit. Sa pamamagitan ng panalangin na ito, ito'y nagsasabi na ikaw ay meron ng pananampalataya sa Panginoong Jesucristo. So tayo ay manalangin. Salamat, Panginoong Hesus, sa buhay na ibinigay mo sa akin.
Sa araw na ito, humihingi ako ng tawad sa mga nagawa kong kasalanan. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo. Tinatanggap kita ngayon bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Simula sa oras na ito, ikaw na yung manguna at maghari sa buhay ko. Ang kalooban mo na ang masunod. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung sumunod ka sa panalangin ko, ibig sabihin niyan, meron ka ng buhay na walang hanggan. Meron ka ng pananampalataya ngayon sa ating Panginoong Kristo. At ang pangalan mo ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Hindi mo na dapat katakutan ng kamatayan dahil ikaw ay meron ng pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Ano man ang mangyari sa'yo, mapupunta ka lang sa piling ng ating Diyos. So kung ikaw ay nanampalataya sa Panginoong Kristo, ito po yung pag-asa para sa ating lahat. Balang araw, magkakasama-sama tayo doon sa langit, sa piling ng ating Panginoong Kristo, magpakailanman.